Hi Great Life mga ka-PC. So, for today's video, mamaya-maya po mag-check kami. May video pa kaming gagawin ng bago kong partner na si MD Milagros Cagadas. So, mamaya, instant lang po ito. Surprise! Bag raid po. Tingnan po natin kung ano po kaya ang laman ng bag ng mga babaeng taga-probinsya. So, abangan nyo ko mamaya. So, talagang katuwaan lang po ito bagong katuwaan lang po sa channel ko po. So, para hindi naman po laging boring. So, mamaya tingnan natin po. Abangan po natin. Kasi yung mga artista po, talagang nagbabag raid sila. Tingnan nga po natin kung kasi mga social sa kanila, mga bags nila, mga social. Tingnan nga po natin mamaya yung bag ng mga taga-probinsya. <laughs> Sorry po. Pero talaga, surprise to mamaya gagawin ko to. So, anyway, thank you so much for watching my channel. So, abangan nyo ako mamaya-maya lang po ng konti. So, hi, bye-bye. Excited. Hi mga ka-PC! For today's kalokohan namon ng dalawa ni MD Cagadas, magpakita kami ng kung anong laman ng mga bags namin. So, tingnan natin kung anong laman ng mga bags ng mga taga-probinsya. Ah, di ba?
Sino ba mauna sa atin dalawa?
Ako ang mauna. <laughs>
Ano ba ito? <laughs> Nakasubo talaga?
Number one. Ubusay, ubusay ha. Walang ano, walang etsosan, walang taguay kung anong laman ng bag. <laughs> Sila gani yung mga artista gani nagpagwa. O sige, number one, ang laman ng bag ko.
<laughs> Ano ba yan?
Ito. <laughs> Siyempre, mas, joke. Okay.
<laughs> Ano kaya yan?
<laughs> Sige, ikaw una. Sige, anong una? Pakita mo kung anong, oh, sige, anong una?
Hindi, ako na. Ang una ko, ano ba kaya?
Sige na, ipagawa lang, pasunod.
Ito, wallet na walang laman.
O, wallet, ipakita ang laman. <laughs> Oh, okay na lang.
Diyos ko po, resibo ang laman. <laughs>
Ah, wallet ha. O, sige.
Okay.
Sa akin, syempre may wallet man ako. Oh. May wallet din ako, pero di lang na pagtanaw ng laman kay ID.
Mm.
<laughs> ID. Ah, number 2. Oh, pwede na. Number 1. Number 2, ang laman, ikaw ang laman. <laughs> Ubos ay laman, ha?
Siyempre, husay.
<laughs> Grabe ba? Green.
<laughs> Green gid siya, tanawa mo. Kapag husay pa ko, ha?
Green. Oh, sige. Ako, green yung say kada.
Mm.
Sa <laughs> headset.
Sino mo? <laughs>
Headset na ginamo lang.
Akon.
Ah, number 2, sa'yo. Ano ini mo sa'yo?
Siyempre, hindi ito mawala kasi, alam mo naman, may sipon lagi.
Ano? <laughs> Ano na? Ano daw yan?
Panghaplas.
<laughs>
Gusto mo? Pwede to, pamanyos.
Pamanyos. <laughs> Okay.
Safe?
Oh.
Ah. <laughs>
Talaga. Bango nga. O sige. O, amo na laman sa imo nga ano. Hi, ma'am. <laughs> Gali ko anay ga.
Amo siya?
Liyo ko anay ga.
Oh.
Order ka, ma'am. Ay, recruit?
Pwede kita.
Okay, <laughs> post.
Pwede ba na ano? Ilagyan kita ng papaanghang pala.
Oo, dali lang kayo. May recruit si ma'am. <laughs>
Diba yung last natin ito? Yung pahaplas.
Ito yung pinakamasaya. Ang <laughs> with action. Uy, patingin nga ba?
Tingnan mo nga. Ang bango kaya.
Ay, bango kaya, no?
Ang bango.
So, paano ba yan mag-ano? <laughs>
I-try mo nga, i-try mo nga. Ako nga. Ako. Yes, ma'am? Ang ano, ma'am?
Ano ina? Ano ina?
Ma'am, dire lang, ma'am. Oh, hindi na, dira sa, dira lang, oh, sa babaw.
Sa ano na? Day, sa ano na, day?
Ang ato balang, anong palisi.
Ay, amot? Wala ko na ah.
Ato balang una-una kita nga ginano na misay?
Ah, kita. Okay, ah. So, next.
Ah,
Next. Ay, ang bango. <laughs>
Ay.
Ah, ang bango. Bili na kayo po.
Mga lagkot gining sipon ron.
Bili na kayo ng ice. Ice, pamanyos. Hindi pa ice, ice nga inumon, ha?
<laughs>
Pamanyos. <laughs> Ah, bango. <laughs>
What? Ano? Sige, sige, teka na.
Ang bango.
Ah, bango.
Ang bango.
<laughs>
<laughs> Next.
Ay, ang bango.
Sa akin. Sige, sino bang last? Ako? Tapos ako naman ha.
Ay, oh, ikaw naman.
Oh, sige.
Okay.
Ang laman ng bag, na mahiwagang bag. Next.
Daming laman.
Ah.
Ano kaya yan?
<laughs>
Ano yun?
Casing.
Bakit yung cellphone mo? Wala na bang casing?
<laughs> Siyempre.
Saan ba yung cellphone mo?
Next. Ang laman ng wallet ko ay
Ayan. Ano to?
since Christmas. <laughs>
<laughs> Panglagyan pala.
Lalagyan ng raincoat tsaka ito.
Okay, akin naman.
Oh, diba?
Ano kaya yung sa akin?
Ay, sa'yo. Ano naman ang sa'yo? Kailangan may action.
Ang sa akin kaya, ano, kailangan
Te, diba? Oh, ang ganda. Immunity. Oh, kailangan mag-immunity, iwas COVID. <laughs> Oh, diba? Oh, ito.
green.
Next.
Eh di siyempre,
Green na husay at saka green na lalagyan.
kasi mayroon akong dala nito, kailangan may panyo, pampunas sa sipon. Ba't to laging dinadala-dala kasi sinisipon?
Oo. <laughs> Ay, naku.
Ayan. May panyo naman ako. Ano ba?
Dapat music ang dala mo, hindi panyo.
Panyo? Eh, music ko eh.
Oo. Oh, okay.
<laughs>
Next. Ako.
Oo, oh, ikaw na.
<laughs> Ako ang laman. Ayan, papiles. Papiles.
Ano yun? Ay, ano yun? <laughs>
Papiles. <laughs> Tanaw pala.
Wow, ano yun?
Ah.
<laughs> Passport ha?
Passport, hindi. Passbook. <laughs> Walang laman.
Ah, ayos ah.
Ah, next.
Hala.
Ah, action, action, action.
Siyempre, hindi talaga mawala to.
<laughs> Ay, wow! Lipstick.
Gusto mo? Ito try kita?
Gusto ko yung lipstick. Okay na yung lipstick mo.
Gusto mo? <laughs>
Next! Tede! <laughs> Damdam laman sa bag ko, day. Oh, ang laman sini is lalagyan ng eto, selfie stick.
Ano yun?
<laughs> Selfie stick.
Ito, whiteboard pen. At saka, permanent na pen. At saka, ito. Ang lalagyan ng ini ba? Ini oh.
Ah, okay.
Ito. Mask holder. Di ba? So, ayan.
Sa akin naman.
Ayan, next.
Ano kaya laman dito? Rumble to eh. <laughs>
Ala, ala, damo. <laughs>
I see, okay. Eh, hindi ko lagay sa wallet kasi sabi ko sa uli ko.
Pang-plate.
Sabi ko sa uli ko, and then, ano kaya pang nandito?
Labas na. <laughs> Ay, nakita ko.
Ito, ano to?
Ay, wow. Wala mo man iso.
Yes!
Gamit flyers mo, so.
Flyers yan. Hindi ko pa yan nalagyan ng pangalan ko, di ba?
<laughs> Flyers. Oo, lagyan mo dapat siya.
Eh, isa ka dyan. Yung sinong tumingin dyan. Bigyan kita.
Dapat lagyan mo ng number mo kasi recruiting ko yung ano mo.
Ayan. Oh no. May lagay pa dito.
Ano pa?
Palabas pa to?
Ilabas mo! Ilabas mo! <laughs> Ilabas mo.
Ano to?
Ano ang laman?
Secret!
<laughs>
<laughs> Ano to? Ah! Ano na lang na? <laughs> Ano pa dyan?
May palaman siya.
May palaman.
Palaman! Oh, itago ang palaman.
Ano kaya to?
Ano yan?
Ano yan?
Ano to?
Ano yan? Pwede yan natin i-ano, ha?
Ano siya, day?
Yung tanim.
Ano?
Orange yung ano, yung...
Ay, ala.
Oo, ang ganda kaya.
May parang ano, day?
Ang ganda kaya. Tagal na yan dito.
Pangtanom na?
Eh, pantanong to.
Eh?
Doon ko pa to nakuha sa ano, sa Nasanagan Resort.
Ala, paano ni siya, day, pag ano, day?
Oh, buksan ka.
Buksaon lang. Tapos may liso.
Oh, may lisa to. Ikaw to mag-ano, be. Mahingi na lang ako.
Ay, tanim.
Sa'yo na yan.
Okay.
Sa'yo na yan.
Oh, binigay.
Basta i-ano mo ha. Maghingi ako sa pag matubo na.
Oh, tanim.
Maghingi na lang ako. Tanim.
Pampaswerte, bilog, nga pula.
Pampaswerte yan.
Oh.
Isa na yung kuha ko doon kasi pagalitan tayo, di ba?
Daming laman ng wallet. Ang bag natin, pre, pre ah.
Ito, kasi may nagbayad sa akin kanina na hindi sa aking pera.
Ah, may pera ulit. May pera na intra sa mga... May intra nga sa palaman.
Ayan mo na. Rumble nga. Ito pa, wala pang laman ha.
Oo, Wow, laging handa.
Kakabili ko lang. Kakabili lang to.
Laging handa.
Yun na, ang laman dyan.
<laughs> Oo. Ay, daw.
Pasok ko to.
Salamat sa iyong wallet.
O, ikaw na.
Ang laman ng aking wallet ay number 2. Number 2. Kanina pa man ito ng number 2. Oh, syempre, makeup kit din. O, gluta. <laughs> Powder. Syempre, yung laman, lipstick, eyeshadow, pang brush sa kilay. Syempre, hindi ako nabubuhay. Ang laman sini is powder, fresh powder, lipstick, eyebrow pencil, brush, at saka eyeshadow. Ayan lang. Ayan lang. Ito lang permisa, hindi mawawala sa bag. Next.
Ano pa?
<laughs> Ano pa?
Next. Ano to?
At saka application form nga pala.
Hala?
Oh, yan. Application form kasi nagre-recruit tayo sa PC. Kailangan application form, may flyers, laging handa, may laman. Oh, diba?
Ay, may flyers pala.
Bala na kusot-kusot na masyado. At saka dapat kumpleto lang ng dalawa. Oh, nga, chareng. Sketch form, application form.
Ito, cellphone number dapat iiwan sa mga prospect natin at sketch form. O, diba?
Hindi ko pa yan nasunod na yan.
Ay, dapat may laman sa bag mo yan.
Ayan, sa akin.
Uy, grabe. May basura.
Ano to? May basura.
<laughs> May basura.
Oh no!
Oh, may basura.
Kasi pag hindi ako nagtatapon pag nasa Ceres, pero dito talaga yan, ano, ang ticket sa Ceres, kailangan nandito nakadasok.
Ah, syempre, bawal magtapon ng basura. At saka, kompleto, may ballpen.
Ayan, may ballpen.
Ballpen, staplers, at saka ballpen.
O, yun. Staplers, ballpen tanan.
Ang daming ballpen. Mamaya, pag wala akong ballpen, dyan ako pupunta.
O, yan. Ano pa yan?
Next, to me.
Ikaw na.
Syempre, ito. Ito. Oh, anong laman? Ay, syempre, yung laman ng mga IDs. At saka, ito na, simple lang naman.
Okay.
Simple, laging pupunta sa <laughs> personal collection. And, higit sa lahat, syempre yung vaccine. <laughs>
Wow, buti ka pa may vaccine na. Ako, wala pa.
Vaccine! <laughs> Vaccine nga card at nilagyan ng picture sa likod.
Okay, sa akin naman.
Okay, next. <laughs>
Oh no, nakakita ako ng 20 dito.
Di daw mo. Nagkalat yung pera natin pa ya.
Yun, 20.
Kalat yung pera natin.
Kaya dyan yan.
<laughs> Oo.
At saka ito pa, ano. Yun yan.
Tsaka wala na.
Wala na?
Ballpen. Wala na.
Siyempre, hindi mawala yung alcohol.
Ano yan pa? Ay, oh, alcohol nga pala meron. Ay, ako din eh, nakakunik yung alcohol ko.
<laughs> Hindi mawala yung alcohol.
Oo, alcohol. Yan.
Okay. Ano pa? Ano pa dyan? Wala ka na?
Basura. <laughs> Wala na, wala nang laman. O, puro ano,
Ang sa akin, ayan na.
mas at saka
Ayan, siyempre, may mga listahan ta sa mga utang.
sa mga kautangan. Ayan lang. Tapos, lalagyan ng cellphone na dapat glittering. <laughs> Lalagyan. Uy, puro glittering na halata mo.
O yun, may mga farm pa ko.
Puro glitter. Ay, grabe. Ay, grabe.
Sa kabilang ano ko, sa kabilang station.
Ayan. So, yan. Amo lang na. Ayan lang ang laman.
Ayan, ito pa. Gusto mo pa resibo? Yan, o, ang laman. Yan na.
Ayan.
Gusto mo pa?
Tsaka, tissue.
Naubos na yung isa. Ito na namang isa, tissue.
Tsaka basura. <laughs>
<laughs>
More na. Uy, bakit marami? Bakit hindi ko tinatapon to? By the way, lessons learned lang. Okay, bakit hindi ko to tinatapon na na-use na? Kasi pantali ng buhok ito. Kapag panahon ng tag-init. O, di ba?
O, yun.
Yun. Ganon.
Siyempre, ito din, pag, diba?
Sige. <laughs> Pampabango.
Matag-init ang ano, ang laging pinapawis, eh yun.
Oo, pampabango. May, oo.
Kailangan talaga na pangpataping.
Tsaka,
Taping, <laughs> taping siya.
at higit sa lahat, syempre, dahil aside sa basura, mayroong pamaypay.
Oh.
<laughs> Pamaypay. At saka, coin purse.
Wow. At saka ito, hindi talaga to.
Tsaka yan, dapat hindi nalimutan.
Ayan.
At, ito, alam mo ba kung ano to?
Hindi kalimutan. Ano yun? Pangmata.
Hello Kitty. Hindi.
Hello Kitty ba yan?
Pang-toothpick. <laughs>
Teka pala.
Ang toothpick to, oh. O, diba? So, nakita nyo na ako.
Yun, daming panyo.
Ayan. Ang dami. Dami mong panyo. In fairness lang.
Siyempre, kasi pinapawisan dikit.
Siyempre. Oo. Tsaka, siyempre, yung cologne. At saka, wala na.
Oh, dami na, wala na.
No more na. No more na.
No more na, tsaka ta.
Okay. Ayan na. Oh, so, ang dami.
Dami eh, mga forms yan, mga forms.
Umalis ka na. Oh, isuli na. So mga ka-PC, nakita nyo na ang difference ng mga bags ng taga-probinsya at saka bags ng mga artista.
Suli ko na, suli ko na.
Sa amin, daming basura.
<laughs>
<laughs>
Yun nga, basura talaga.
Oh, pero at least negosyo ang laman.
Yun.
Oh, di ba? Kahit na basta may wallet lang, may wallet na lalagyan. Dadating din tayo dyan na magkalaman. Okay? Oh, ito, may chikero pero wala namang laman. <laughs>
<laughs>
May chikero pero wala laman.
Ano? Kawawa yung wallet ko kaya, wala nang laman. Tingnan mo.
<laughs>
Ang daming resibo kaya.
Oh, pero so, ito talaga yung nakabibili sa'yo. So, yung pamanyos mo, so.
Yun nga, gusto mo ba mai-try yan?
Oo. Gusto ko talaga yung pamanyos mo. So anyway, maraming maraming salamat. I hope nag-i-enjoy po kayo sa panonood namin ni Suon Kumilag, MD at the same time. Sa personal collection, ito lang yung aming konting kalingawan sa PC. Okay, bye! God bless!
Bye-bye! See you the next episode.
Ingat! Ingat kayo mga ka-PC. God bless. Bye-bye. Thank you!